Sa mundong puno ng kahirapan at pagsubok, hindi madali ang maging matatag at matapang. Sa bawat araw, may mga bagong hamon na dapat harapin. Ngunit kung mayroon mang isang bagay na hindi natin dapat ikatakot, ito ay ang bukas. Sa gitna ng pandemya, marami ang nawalan ng hanapbuhay, ng tahanan, at ng pag-asa. Ngunit hindi lahat ay nagpapatalo sa kawalan ng katiyakan. Marami ang nananatiling matatag at nagtitiwala sa pagdating ng isang magandang bukas. Dahil alam nilang may katuwang silang laging handang tumulong sa kanila. Ang mga katuwang na ito ay hindi lamang nagbibigay ng tulong pinansyal o mga kagamitan, kundi higit sa lahat ng pag-asa at inspirasyon sa mga taong nangangailangan. Dahil sa kanilang tulong, mas marami ang nakakapag-aral, nakakahanap ng trabaho, at nakakabangon mula sa kahirapan. Hindi man natin masigurado kung ano ang magiging bukas, ngunit may katuwang tayong handang lumaban kasama natin. New Marketlink Pharmaceutical Corporation, katuwang sa ligtas na bukas.